Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatiulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Juan chapter 3, verse 17. Naaalala mo ba noong bata ka pa at di ka makalapit sa kalaro mo dahil hindi kayo magkabati? Ayaw mong lumabas ng bahay dahil baka magkita kayo at mapahiya ka, kasi iniisip mong hindi ka naman niya papansinin. Ganito rin ang naging reaksyon ng pinakaunang mga tao nung mag-commit sila ng sin against God. Natatandaan mo ba si Adan at Eva? Sa sobrang hiya nila after nilang magkasala, na-realize nila na hubad sila, at nagtago sila kay God. They felt guilty and ashamed. Hanggang ngayon, dala-dala natin ang ganitong natural instinct. Feeling natin, kapag may nagawa tayong mali, hindi na tayo bati ni Lord. Hindi na niya tayo papansinin. Ayaw na nating mag-pray kasi baka hindi tayo pakinggan. Ayaw na rin nating makinig sa word ni God kasi nalulunod tayo sa feelings of guilt natin. The devil, the great manipulator, wants us to believe this faulty thinking. Pero alam mo ba kung anong ginawa ni God matapos sabihin ni Adan na sila'y hubad? Dinamitan niya ang mga ito ng animal skin to warm them. Ganoon siya ka-gracious and merciful sa kanila. Of course, this does not mean na wala nang naranasang consequences sina Adan at Eva, pero hindi ibig sabihin noon nagbago ang pag-ibig ng Diyos para sa kanila. God did something even more mind-boggling para magkabati na tayo forever. Sabi nga sa Juan 3:17, isinugo ng Diyos si Jesus para iligtas ang mga tao. Hindi siya naparito para i-condemn tayo sa ating mga pagkakamali. Kaya naman kahit gaano pa katindi ang ating kasalanan, huwag tayong mahiyang lumapit sa Kanya. Lagi nating tandaan, because of Jesus, bati tayo ni Lord. Let's pray. Dear Lord, alam ko pong ang dami kong kasalanan. I come to you right now, and I confess all my sins. Thank you for Jesus, who died for me. Take the shame away, and make me see your grace and goodness in my life. May you continue to transform me every day. In Jesus' name, Amen. For application. Nahihiya ka bang lumapit kay Lord because of the sin you've recently committed? Take courage and confess it to God. Ma-experience mo ang overflowing grace niya today. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatiulang maparusahan ang mga tao, kundi upang iligtas ang mga ito sa pamamagitan niya. Juan chapter 3, verse 17.